Nako. Po.
Naku!
Huh?
Alex, kailangan nating makuha ulit ang bola natin.
Sige, tara na.
Tumingin ka doon. Kailangan nating magtago.
Huh?
Ay, hindi nakakandado ang pinto. Kailangan natin ng susi. Oh, Hindi gumagana.
At kinuha niya ang bola natin.
Tara na. Sa tingin ko nandun siya. Ang silid na ito ay nakakakilabot, pero nandun ang bola natin.
Ay, eh, hindi alin dito.
Sa tingin ko, iyon yon. Shh! Ako na ang bahala sa susi at ikaw sa bola, okay?
Sige.
Alex, takbo! Sana, gumana. To, gumana.
Pasensya na, Steffi.
Huwag mag-alala, Alex. May plano B ako. Kailangan natin siyang ilihis ulit at i-check ko ang pinto ng garahe. Nakakakilabot! Ah! Daga! Kailangan kong magtago.
Ay, wait.
Maskara. Sakto sa oras?
Kamusta?
Hatid ng kahon.
Ay! Hindi!
Ah!
Pasensya na, Alex, pero nawala ko ulit. Mm, ang bola natin.
Siguro magiging kaibigan natin siya.
Magandang ideya.
Tara na.
Maging magkaibigan tayo.
Salamat, maaari niyo nang kunin ang bola niyo pabalik.
Kadiri, Alex?
Sa wakas ay libre na ako mula sa paaralan. Darating na si Dad sa ilang sandali.
O alas tres na ng hapon. Oras na para sunduin si Steffi mula sa paaralan. Napakagandang araw ngayon. Anong nangyari? Sa kotse ko? Oh, hindi! Natanggal ang gulong ng kotse. Kailangan kong tawagan si Steffi na hindi ko siya masusundo.
Huh? Nasaan si Dad? Oh! Tumatawag ang telepono ko. Hello? Hi, Dad!
Hello, Steffi! Pasensya na, hindi kita masusundo pagkatapos ng klase.
Oh, hindi! Bakit?
May problema ako sa kotse ko.
Pasensya na at narinig ko, walang problema. Uuwi na lang ako mag-isa.
Ingat! Sa biyahe, magkita tayo. Doon? Hello? Natanggal. Oh, ang gulong oh, ng kotse.
Ang haba ng daan, pero malapit na akong makauwi.
Sa wakas, nakauwi na ako.
Nandito na ako sa bahay. Teka. Ako lang ang tao sa bahay. Yehey! Ang unang gagawin ko ay maglaro ng video games. Oo! Sandali lang.
Kapag umuwi ka mula sa paaralan, unahin mo muna ang iyong takdang aralin bago maglaro.
Oo, Dad. Gagawin ko muna ang aking takdang aralin. Oras na para gawin ang aking takdang aralin. Sige. Tatapusin ko muna ang aking takdang aralin. Isang bilog. Isang parisukat at ang huli, isang tatsulok. Tapos na. Oras na para kumain.
Tingnan natin o kung may tao sa bahay.
Mag-doorbell tayo.
Ang doorbell, tingnan natin kung sino ang nariyan.
Buksan ang pinto.
Isang estranghero.
Pakiusap, buksan mo. Steffi, huwag mong buksan ang pinto para sa mga estranghero.
Hindi ko binubuksan ang pinto.
Hindi sila nagbubukas. Kaya kong buksan ito. Mag-isa. Nakalock ang pinto. Napakatalino nila.
Oras na para kumain. O hindi. Malusog. Malusog. Hayaan mong mag-isip ako. Hmm, hmm. Hindi malusog, syempre. Mahilig ako sa chips.
Kapag umuwi ka mula sa paaralan, kumain ng masustansyang pagkain.
Tama si Dad, kailangan kong kumain ng masustansyang pagkain. Ano ang dapat kong kainin? Pakwan, saging, pinya, presa, melon, kahel, mansanas, dragon fruit. Gusto ko. Mansanas. Masarap.
Oo, ayos na ang gulong ng kotse. Pwede na akong umuwi. Tingnan natin kung kumusta na si Steffi. Nakalock ang pinto, mabuti yon. Pumasok na tayo. Hey Steffi, nandito ka na.
Bakit ang tagal mo?
May malaking problema ako sa kotse ko.
Oh, hindi. Sana ayos na ngayon.
Oo, naglalaro ka ba?
Oh, oh.
Ginawa mo ba ang iyong takdang aralin?
Oh.
Kumain ka ba ng masustansyang pagkain?
Oh.
Hindi mo ba? Binuksan ang pinto para sa mga estranghero?
Hindi, hindi ko binuksan ang pinto para sa mga estranghero.
Magaling. Steffi, i-enjoy mo ang laro mo.
Maglaro tayo. Dad.
Oh, kinagagalak ko.